Hello Gemini Collective, Sun and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March seventeen hanggang twenty-three. Nasa kalagitnaan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong buhay-buhay? I-comment nyo nga po sa baba kung saan po kayo nanonood ngayon ng ating reading so that malaman ko kung saan parte po kayo ng Pilipinas o ng mundo nanonood para makuha ko po yung inyong energy sa bawat reading natin, okay? Uh, i-take nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Gamitin nyo po yung intuition nyo para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guides. Yung iba pong messages ay para sa ibang Gemini po yun, kaya i-leave nyo po yung mga ibang detalye. Okay, thank you po pa sa Thank you po sa mga likes, sa shares, sa subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the King of Cups. Uy, puro cups. In the area of your what you need, you have the Ace of Swords. Wow. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Beautiful. Wow. In the area of your near future, you have the Seven of, of Wands. In the area of your challenge, you have the Nine of Wands. Sa iyong fortune, ngayong linggo, Gemini, you have the Temperance card. Wow. In the area of your divine advice, you have the Judgment card and the Five of Wands. Beautiful. Ang iyong outcome this week, Gemini, you have the Seven of uh, Cups. Beautiful options, doors, openings. Marami kang um, naghihintay para sa iyo na possibilities and options. So, congratulations. At the bottom of your deck, you have the Queen of Pentacles. I'm seeing here na kung ano daw yung mga bagay na importante sa'yo, doon ka mag-focus kasi uh, makikita mo na lalago yan. Find the things na importante sa'yo. Find this pentacle na ibibigay sa'yo, ipagkakaloob sa'yo. And you will see na mapapakinabangan mo yan in the long run. I'm also seeing for others, be resourceful this week. Um, may mga iba't ibang paraan at ikaw, nasa iyo yung power this week para mahanap mo yung um, diskarte at paraan and resources na magagamit mo. Um, I don't know, pere, pwede sa pambayad sa ganito o pang-acquire sa ganyan kung meron kang pinoproblema ngayon pinansyal o sa usaping puso. So may mga bagay daw na this time you will find the resources and the abilities and skills and, uh, equipped enough para magamit mo sa mga problems mo na kinakaharap mo this week. So napakaganda because may answers ako nakikita. Parang merong, parang mabilis lang na darating. I'm, I'm having this magaan na magaan na feeling sa reading mo. And you have everything that you need. Just have to open up your eyes at nandyan lang ang solusyon sa bawat problema mo. In the area of what's your, of your energy this week ay a Knight of Cups. I'm seeing here, I don't know why, pero meron, meron maliit dito ng uh, love reading sa, sa bawat Gemini dito. Someone is gonna come to you and offer you love. And parang nakikita ko dito, i-accept mo to. Parang uh, now you're ready, ganyan. For Gemini singles po ito o kaya sa mga Geminis na naghahanap na parang, uy, kailan ba yung person ko? Parang yan.
You, you're waiting long enough, I'm seeing here, and you're ready to give your heart and give your part of your life to someone. And ito na siya, paparating na with the Knight of Cups. For other Geminis dyan, hindi naman nag- naghahanap ng love life at this point. I'm seeing here an offer, whether a job or an offer for a negosyo. And you will say yes. Because nakikita ko dito lalago at nakikita ko ito yung destined mo na puntahan. Parang babagsak na lang sa lap mo itong pentacle na to, itong blessing na to, itong swerte na to. At dito siya manggagaling sa isang offer. Someone will come to you and say, pwede ka ba dito, may bukas doon na trabaho, o kaya, uy, yung ina-applyan mo, pwede ka na, parang pasok ka sa criteria na yan. O parang meron kang a friend of a friend na irereto ka and yun yung offer na manggagaling. For others, I'm seeing here, yung matagal na matagal mo nang hinihintay na trabaho ay nandyan na. Whether you're going to this place o may in-applyan ka before na hinihintay mo yung tawag, ayan na, paparating na siya with a Knight of Cups. So congratulations. Ang ganda ng ano, element na nag-affect sa kanya. There is a card affecting your current energy, a huge surprise, and this offer will give you this stability in Queen of Pentacles energy. Congratulations, Gemini. Knight of Cups is being clarified by the Hermit. Yes, ito yung matagal na matagal mo nang hinahanap. Um, ito yung something na talagang sa loob-loob mo. Ito po yung gusto ko. Ito po yung purpose ko. Ito po yung something na kulang sa akin. Na this, na parang I'm hearing, um, this is like a prayer from before na please ibigay mo na sa akin to. Um, makapasa ako sa exam o kaya matanggap ako sa trabahong yan. Yan lang hinihintay ko, makakalarga na ako, makapag-ipon na ako, makabili na ako ng ganito. Um, this time, please ipagkaloob mo na. This is an offer, something that is destined for you to have. Um, this time, I'm hearing is it is the right time for you to get this. So congratulations. Um, malaking bagay ito. And it will fulfill you. Kung dati parang lungkot-lungkot mo, solo ka, um, kinikimkim mo yung parang paghihintay sa isang bagay, whether love life man ito o trabaho o career o passion project, this time, it will come to you and you're ready to accept this. At hindi ka na, parang tapos na yung paghihintay mo dun sa hinahanap mo na ito. Congratulations. In the area of what you want, you have the King of Cups. You want balance in your life. You want na parang, okay, ayoko na naman masyadong mag-isip, ayoko na masyadong mamroblema sa isang bagay, halo-halong emosyon. Uh, parang masaya ka this time, pero mamaya iisipin mo, ah, paano yung trabaho ko to? Ang tagal-tagal ko itong hinihintay, ang tagal-tagal ko itong ginugusto, pero bakit hindi ko pa makuha? Ang gulo-gulo sa paligid mo, you just want serenity, you want peace. Um, masyado ka na ng stress, ano, your focus kasi is all about resources, ano, paghahanap ng paraan kung paano mo mababayaran ito, mababayaran yon, mabibili yung ganito, masusuportahan yung family mo, mapag-aral yung mga anak, o kaya uh, yung retirement mo, kung sa mga Gemini oldies po natin dyan, naghahanap ka ng ways kung paano ka um, mabubuhay this time kasi yung mga anak mo halimbawa may kanya-kanya ng pamilya, o kung halimbawa ikaw ay eh, wala ka pang retirement um, money, so wala kang mapagkukunan, so now naghahanap ka ng ibang way. So, ang gulo-gulo ng paligid mo, and ang gusto mo lang yung parang stability and peace of mind. And somehow kinakaya mo, no, ginajuggle mo yung emosyon mo at saka isip mo na parang okay, kaya ko to, kaya ko to, kahit ang gulo-gulo ng paligid, and you're still looking for this. But um, I want you to know na may offer, something that's gonna make you, I don't know, eh, parang kasagutan dun sa mga bagay na hinihintay mo. So, King of Cups is being clarified by the King of Cups. Lagi na lang, King of Cups is being clarified by the King of Cups. Yes, you want serenity, you want peace. Uh, ayaw mo na ng, ayaw mo na rin parang pangunahan ng emosyon mo yung gagawin mo. Parang gusto mo na pag-isipan, pag-isipan, pag-isipan. Ayaw mo na masyadong kumilos basta-basta ng padalos-dalos kasi hindi mo rin alam kung ano maaaring maging result. Kaya parang now, just want to pray hard and think things, think, think, think things through, puro T H. So that para um, alam mo, pag ayaw mo rin kasi parang ayaw mo rin mag-take ng risk masyado, no? Kasi ayaw mo rin syempre ng uh, maraming liabilities and problems o complication na mangyayari. So this time, I'm seeing you seeing, sitting and trying to calm yourself. Parang, okay, payapa ang lahat kahit magulo ang paligid, ganyan. Ito daw ang kailangan mo, Gemini. Um, Ace of Swords in what you need. Ay, sabi sa'yo ng iyong spirit guides, kailangan mo to ng clarity sa isipan mo. Yes, kinakalma mo ang sarili mo, pero kailangan mo ng one great idea, one great plan in order for these things to come through. At saka para magbago yung sitwasyon mo now, since naghahanap ka ng resources o paraan para mabayaran o masolve yung certain problems mo this time. I'm also hearing that you need to communicate, makipag-usap ka. Um, I know sometimes parang nahihiya ka lumapit o nahihiya kang solusyonan kasi parang feeling mo uh, dagdag ka sa alalahanin ng mga anak mo o dagdag ka sa problema. Ayaw mo makapag, ayaw mo maging pabigat o ayaw mo maging alalahanin for others. But if you really need a solution to your problem, maybe this is the right time for you to communicate. Makipag-usap ka na. Uh, tell to this person na concern mo kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung kailangan mo. Have this open and clear communication. Pagplanuhan mo rin kung paano mo sasabihin so that yung right message na sasabihin mo ay makarating din sa kanya at hindi siya malito o hindi siya, um, hindi niya ma-misinterpret yung sasabihin mo. So plan ahead. I'm also seeing here that God is giving you a brand new idea of or plans kung paano mo mabubuo yung solusyon sa problema mo. So antabayanan mo yung planong kaloob sa'yo ng Diyos. It will come to you this week. A clear, concise message from God. Ace of Swords being clarified by the Three of Pentacles. Yes, kung kailangan mo to talaga makipag-cooperate with other people to Ask for help, um, ask for advice. Parang panahon na to para lumapit ka sa ibang tao. Huwag mo nang sarilinin yung problema mo o, o yung pag, pagbigay ng solusyon sa mga inaayos mo. This time, uh, make sure that you're asking the right people too. Ask the authorities or experts sa bagay na yun. Kung halimbawa, naghahanap ka ng trabaho for a certain job, maghanap ka ng mga taong may kinalaman sa certain industry na yun. Halimbawa, pagsakay sa barko. So make sure that you are uh, lumalapit ka sa mga tamang tao na may expertise sa pagsakay sa barko o pag uh, kuha ng papeles papunta doon, okay? So make sure na makipag-cooperate ka, have this open community. Eto, excited ako para sa'yo. Page of Cups. Um, a huge, beautiful surprise darating sa'yo na may kinalaman sa offer na to. You want this, um, you want something new sa life mo, di ba? Maka- magkaroon ka ng bagong pagkakakitaan o resources o ways and means para masolusyonan yung mga pangangailangan mo sa iyong family. I'm seeing here, may paparating para sa'yo. Napakagandang surprise. Sa hinagap, hindi mo alam kung hindi mo pa to nakikita darating sa life mo. And this offer is gonna change your life for the better. I'm hearing. Um, antabayanan mo, be alert, be receptive, um, ma-excite ka because this one is, the energy is pulling you to a brand new start in your life. Tignan mo, ang ganda ng pupuntahan mo dito. So, I'm very, very happy for you. Page of Cups being clarified by the Ace of Pentacles. Wow. This is really a beautiful endeavor, a beautiful beginning, an opportunity of a lifetime na hindi mo kailangan ma-miss. This will change your kaperahan, your resources. Parang I'm seeing masasagot na yung isang area ng life mo kung saan lagi ka nag-iisip kung paano ko ito babayaran, paano ko huhulugan yun, paano ko mapapag-aral yung anak ko sa ganito, o paano ko mabibili yung mga um, maintenance ko, ganyan, for Gemini oldies natin dyan. O sa inyo po na may maintenance sa panggamot. So this time, may bagong pagkakakitaan ka na makukuha, whether monetary ito o kaya um, form of new negosyo o new career path o meron natatanggap sa'yo sa bagong trabaho. This is a huge surprise na hindi mo akalaing darating sa'yo this week. And this offer will change your perspective also and will open up so many doors for you. So congratulations. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. I'm seeing here you trying to also prove yourself to other people. I'm seeing kasi na parang may mga pintong bubukas para sa'yo with the Seven of Cups here. And you are being encouraged to show um, your, your talents, your skills, uh, your abilities, kung ano yung kaya mong gawin, hanggang saan ang kaya mong gawin para makuha yung mga bagay o para mapa-feel mo sa mga taong ito na deserve mo yung opportunity na ito o itong pwesto na to o itong posisyon na ito. I'm seeing also na parang hindi ka Kahit hindi ka prepared with the, the stance niya, hindi siya prepared pero lalaban siya. Hindi siya ganun ka sigurado pero go-go siya kasi naniniwala siya sa sarili niya kakayahan and handa siyang lumaban para sa mga bagay na gusto niya at para sa kanya. There are a lot of competitions here. People will try you. People will question your abilities, question your worth, even trying to question kung bakit ka nandyan, kung bakit ka, uh, ba't ito ginagawa, pwedeng chismis to from other people o, o fake friends na akala mo totoo sa'yo o kahit yung mga kamag-anak mo na uh, sisirain yung iyong mga magandang balakin at iyong magandang adventure. So I'm seeing here, stand your ground and fight for your right and fight for your dreams, Gemini. The Seven of uh, uh, Wands being clarified by the Ace of Wands. Beautiful. A brand new start, out with the old, in with the new. This new opportunity will propel you to a brand new start in your life. Parang Gemini two point oh ka na this coming uh, near future para sa life mo. Pwedeng next week, next month. I'm hearing for the next year, I'm seeing a brand new Gemini. Uh, this is a parang spark in your life. Parang talagang kakayanin mo kasi meron kang newfound energy and newfound motivation to fight for the things. Kasi parang kitang-kita mo na, ah, ito para sa akin to. Ah, this time, this is mine and I will do everything for this. So, congratulations kasi meron kang apoy sa iyong dibdib to do the things na para sa'yo. In the area of your challenge, you have the Nine of uh, Wands. I'm seeing here, pagod na pagod, um, bugbog na bugbog ka na sa trabaho, pagod na pagod, um, may times sa parang hindi mo na kaya o kina-question mo na rin yung path o yung adventure o yung daan mo patungo sa mga goals mo o sa mga pang-araw-araw, ano, hindi mo alam kung saan kukuha ng ganito. Kaya pa ba? Di mo siya, nakatayo siya doon, hawak-hawak niya yung last wand na pag-asa niya. At balak niya itarak yun doon kasi feeling niya, kaya ko pa, may ibibigay pa ako, may ibubuga pa ako. So this time, the challenge for you is to push through. Ilaban mo at gawin mo pa rin because malapit ka na sa finish line because pang nine na o pang ten na, malapit ka na sa finish line ng pinaghihirapan mo, Gemini. So, the Nine of uh, Wands being clarified by the Page of Pentacles. So, kung may Queen of Pentacles ka dito, may page ka. Focus ka lang daw, huwag kang bibitaw. Alamin mo sa sarili mo, teka, gaano ba ito kahalaga? Itong pinaghihirapan ko, itong pinag-e-effortan ko, pinagpapawisan ko, yung inuubos kong oras ko para dito. Is it worth it pa ba para sa akin? Um, mahalaga pa talaga to para sa akin, hindi lang ngayon, hindi lang bukas, hindi lang next month, kundi for a long time para sa buhay ko. Ganito ba to kahalaga? Pag nasagot mo na yes, focus on it, nurture it, diligan mo. Uh, wag kang, wag kang mag-take for granted. Make sure that you have, you've put all of your effort sa bagay na yan para makuha mo agad yung goal na gusto mo.
In the area of your fortune, you have the Temperance card. I'm hearing, you know that tra- traditionally, Temperance card is all, all about delay. Kasi parang kailangan mo daw daanan yung proseso. But since nasa area siya ng fortune, your spirit guide is telling you na the delay is over. Yung pinaghirapan mo nandyan na paparating na, may bunga na. I'm hearing na may development na. Kung dati parang hinihintay mo, kailan ba tatawag? Kailan daw yung result? Ang tagal. Ah, ano ba yung mga papeles? Bakit hindi ko pa kompleto? Uh, yung tinatayo kong bahay, bakit hindi pa mabuo-buo? Kailangan ko pa ng additional na pondo, ganyan-ganyan. So this, this time, the waiting game is over. Malapit mo nang matapos yung uh, process ng isang bagay and you will get what you want because Temperance card is also a manifestation card. Kung ano yung iniisip niya, yun nag-appear sa bundok. Ibig sabihin, kung ano yung minamanifest niya at gustong-gusto niyang makuha, lalabas siya into your reality. Especially nasa area siya ng fortune. Whatever you try to force things o pagtrabahuhan, lalabas siya, makukuha mo na yung result and it will come to you. Wala nang delay. So congratulations. The Temperance card is being clarified by the Seven of Swords. All of your strategies, put all of your clever strategies and plan. If you need to work on this, work on it. Kung pwedeng, kung kaya mo solo, solo. Um, parang may sarili ka kasi, may sarili ka kasing strategy sa mga bagay-bagay, no? Parang uh, if you want to do something, you know your ways kung paano siya ma-accomplish. But since sa area of what you need daw, sabi dito, kailangan mo makipag-cooperate with other people, communicate, uh, have, have this open communication. Magsalita ka, um, be clear in what you say. And this time, uh, you are being told sa area ng fortune, lahat ng pinaghirapan, lahat ng tinrabaho mo, pinagtiyagaan mo, ay magbubunga ng maganda. So congratulations. In the area of your divine advice, you have the Judgment card and the Five of Wands. Sinasabi dito, magising ka daw sa isang bagay. Hindi lahat ng laban ay nilalabanan. Hindi lahat ng um, gusot ay kailangan mong plantsahin just because parang feeling mo kailangan mo siyang plantsahin. Minsan hayaan mo lang na mag-unfold ang isang bagay. Don't force it. Um, huwag mo rin puwersahin yung um, result na gusto mo. I'm seeing here, learn from other people kaysa laging, kaysa laging binabangga o sinasangga mo. Minsan matututo ka rin sa mga sinasabi, opinion, o ginagawa ng ibang tao. May mapupulot ka dyan na good advice or good lesson na, na magagamit mo sa sarili mo o kaya sa ginagawa mong trabaho o passion project or negosyo. You're being called to rise up to the occasion. Uh, kung meron mang gulo ngayon, conflict, drama sa life mo, whether family o sa trabaho o sa negosyo o sa circle mo, sa friends mo, you're being called to just um, surrender to God and pray hard. I'm, I'm, I'm getting, huwag ka basta-basta um, susugod o magsasalita ng kahit ano nang hindi mo pinag-iisipan. You're being called to meditate, try to think, think things muna bago ka sumagot o bago ka uh, sumugod o gumawa ng move, okay? Minsan ipagpasa Diyos mo na lang daw yung mga bagay na parang unfair o feeling mo na agarbyado ka o feeling mo um, minaliit ka o inirakan ka o um, inapak-apakan ka ganyan in the pursuit of this uh, endeavor na gusto mo makuha because you're in this industry of parang very competitive eh. Ang dami nag-aagawan o kino-compare mo yung sarili mo sa ibang tao, kino-compare din nila ikaw sa iba, and yung feeling mo, napakaliit mo. So make sure that uh, malakas yung spiritual power mo. And for others, I'm hearing na kung meron kang parang internal conflict, yung parang iba-iba ka ng desisyon, hindi ka makapag-decide, you have this indecision sa life mo this time, learn to surrender to God and pray more and um, ask for a sign. I'm hearing ask for a sign and it will be given to you. The Judgment cards being clarified by the Nine of Swords. Yes, ang dami mo ng worries, ang dami mo ng iniisip. I'm hearing talaga internal struggle mo to. Parang conflict mo sa isip at puso mo, hindi mo alam kung anong gagawin. Ang daming mga hindi ka sigurado o clouded na mga desisyon. So this time, um, raise everything to God, ask for a sign, and uh, you will get that sign and the truth um, in the near future. Five of uh, Wands being clarified by the Death card. Yes, transform your life. Kung may mga bagay na magugulo sa life mo now, try to change how you view things and change your mindset and change, change the ways kung paano maatakihin yung isang bagay, and probably this time makuha mo na siya. Okay? Your outcome, the Seven of Cups, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, you have number twelve. Kung birthday nyo po ang twelve, o important number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Canary Spirit, sing your own song. Kung nakita po kayo ng canary anywhere, anywhere, whether pictures, personal o internet, this is a confirmation that this message is for you. Sing your own song. Magkaroon ka daw ng sarili mong pagpapasya at hindi ka basta-basta nakikinig sa ibang tao o parang iba yung ibang tao yung nagdedesisyon para sa'yo. Um, have your own voice. Communicate. Say it. Um, be open and know your worth. Okay? Another message, voyage of the heart, love flows through you and to you. So, do everything and anything na bigay mo yung buong puso mo because andun yung intention and saka purity mo. Ito ang area na kailangan pag-focus uh, on this week, Gemini. You have failure. I understand that a mistake is only an opportunity to learn. Like I've said dito, may mga internal conflicts kami, mga gulo, away, o mga hindi pagkakaunawaan, o kaya aberya sa mga, sa mga ginagawa mo now. This time, yung failure daw, yung mga iniisip mo na parang roadblocks o mga abala, aberya, gamitin mo siya as an opportunity para matuto so that the next time, planchado na, wala nang problema, at uh, natuto ka na sa past mistakes mo. Okay? Your outcome, you have the Seven of Cups. I'm seeing here, doors are opening up for you this time. There will be a lot of options, whether options sa love life, kung bukas ang puso mo at isip mo sa mga bagay-bagay, o new job offers. I'm hearing na kung ano yung parang pinupunto mo o tinatarget mo, yan, magiging open up siya for you. For others, I'm seeing here, parang you have, you have the power now to choose. Parang dati na kakasya ka lang sa certain job, now meron ka ng parang open, open doors for you na, ay, pwede pala ako doon. Pwede pala ako dito.
You're seeing possibilities and potential sa life mo this time. Since you're finding these um, resources, parang sa kukunin to mga bagay na kailangan ko sa life ko, ito ang end point mo, ang outcome mo. There will be doors opening up for you. Congratulations, Gemini. Seven of Cups being clarified by the Emperor. Yes, you have the power to choose. Like I've said kanina, parang meron kang kalakasan, freedom to choose whatever you want na swak sa budget mo, swak sa schedule mo, swak sa pangailangan ng family mo. Kung halimbawa gusto mong ganitong trabaho pero hindi mo kaya before kasi may inaalagaan ka pang anak o meron kang ibang responsibility, now you have the option and the power and the ability to choose whatever you want na darating sa life mo this time. So, naghahanap ka ng resources, ayan, may magbubukas sa pinto para sa'yo. So, congratulations, Gemini. Napakaganda ng iyong March seventeen to twenty-three reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for your uh, likes, shares, subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.